Hey yo, what's up mga korikong? Ito nga pala ang barangay ko. Ah, itsura ng barangay ko. Ah, lalo na ngayong holiday. Ah, ito po itsura. Mukhang deserted. Walang katao-tao. Dahil holiday, ah, gitna po ngayon ng Chuseok or festival dito sa South Korea, Harvest Festival. Pero karamihan nagpupunta sa mga sementeryo. Magpapasalamat sa mga yumao nilang kamag-anak, nag-aalay ng mga pagkain. Ah, farmland yung lugar ko. Yung pinakaayaw kong gulay, Perilla leaves. Ah, barangay tour lang po tayo. Ito naman po yung persimmon, hindi pa po hinog. Pero once na mahinog yan, kulay dilaw po yan. Ah, dami sa daan, ah. Pipitasin mo na lang. Diba? Ang daming insekto. Ayan. Mga nabubulok na lang. Nalaglagan. Mga kalabasa. O, diba? Ito, ano ba to? Kamote. Kamote ba yan? <laughs> Kaya wala katao-tao. Deserted, tahimik. Wala kang makikitang tao. As in, wala lahat. Silihan. Ah, uh, hindi po nila hinaharvest ng berde pa. Iba po yung pambenta na berde. Iba po yung pambenta na kulay pula. Kaya po pinapupula ang sili dito dahil ginagawang powder para sa mga pagkain nila. Like kimchi powder, ah, kimchi. Yung mga binubudbud na powder doon. Pinag-ginagawa pong powder yung mga sili na pula na yan. Ah, pinapowderize nila. Ah, diba? Ano, lawak ng mga palayan, lawak ng gulayan. Hmm. Wala pong seasonal farm worker dito sa lugar ko. Yan po ang perilla leaves. Ang uh, ginagawang kimchi din po yan. Lasang oregano. Hmm, di ba? Nakaraan, na-harvest yung mansanas doon, sayang eh. Ah, yung warehouse na greenhouse. Ah, silipin po natin. Ah, wala akong makikita ng tao dito, napakatahimik. Makita bang tao? Ay, mga bayan. Wala. Mukhang ghost town. Di ba? Wala kang katao-tao.
Uy, ang daming bunga oh. Ano kaya ang prutas to? Ayan oh. Di ba? Ayan, kulay pula-pula na bunga. Parang dogma. Ewan ko kung dogma yan. Ah. Ito peras to eh. Ewan ko lang dito. Parang peras to eh. Ah. Walang tao. Gulat naman ako sa'yo. Ay, mga greenhouse. Ah, yung ibang seasonal farm worker, nakausap ko po. May pasok sila. Ay, yung mga kalabasa dito. Ah, ito, nagsisimula na para sa winter season. Tataniman yan, tapos ang harvest. Ah, ang bukas ng tabon, mga March. Ah, ano ulit, kalat lang yung mga ano dito, perilla. Ayan pa. Ewan ko kung okra to. Parang okra. Hindi man okra. Ayun, bilog-bilog. Parang okra yung puno. Hmm. Aso lang maririnig niya. Ganyan katahimik dito sa lugar ko. Saan ba pupunta? Ayan pa yung mga bahayan. Ah, di ba? Walang katao-tao. Walang tambay, walang bata, binata, uh, agasi or chicks. Wala. Uh, ajusi. Nananahimik lahat silang mga tao dito. Ganito dito, kaya asensado ang South Korea. Di uso tambay sa kanto. Ah, sa atin dyan, bawat kanto may nakatambay. Dito, pahinga sila. Ah, may dala akong bisikleta. Tinutur ko lang po kayo. Good dog. Good dog. Ang ganda ng bahay. May mga bisita yan. Nandiyan yung mga... Oh, wala siguro. Wala mga sasakyan eh. Ito, bagong dilig to. Yung pala nila, by October harvest season na po. May gabi din oh. Ah, may uod. Gabi ba yan? Ganda ng uhay ng palay oh. October po, harvest na yan. Ah. Maliit lang itong mga farm dito. Pero sa ibang lugar, malalawak yan. Hindi makakita ng bahay. Ito, napag-harvestan na po ito. Oo, kung anong tanim yan. Napag-harvestan na po.
Wala kang bisikleta, sasakay ka sa bus. Ngayon, lakad-lakad muna. Di ba? Yan yung mga sinaunang bahay, mga nineteen forties, nineteen fifties pa. Ah, pinipreserve nila. Kalimitan, ito yung ano, kamote. Nagtataka yung ibang Pinoy, hindi, kina-, hindi tinatalbosan, hindi kinakain yung mga talbos. Dito lang po sa South Korea yan tinatalbosan. Ah, sa Pilipinas lang po tinatalbosan yan. Yan yung mga dahon ng sibuyas. Yun, kahit loob ng bakuran nila, tinataniman nila. Hindi ginagawang parkingan ng sasakyan. Ayan na po. Gasoline station yung labas ko. May mini pond doon, bawal na mamamingwit. Di ba? Parang ghost town tong bayan ko, ah, barangay ko. Walang katao-tao. Ah, wala. Ganyan dito sa South Korea. Ingat po sa lahat. God bless. Ha? Kala nyo masarap ang buhay dito? Hindi, malungkot po dito sa South Korea. Di uso chismisan. Ito yung masarap na buhay, tahimik. Wala kang problema. Problema, malayo ka sa tindahan. Lalo na pag nasa probinsya ka, may bisyo ka, maubusan ka ng sigarilyo, patay ka na. <laughs> Yan, cemetery po yan. Ah, oh, bagong linis yung cemetery sa taas ko. Hindi lang kita ata siguro. Papaalam na po. Ito po, ang barangay tour ni KORIKONG T V. Yan mga sinaunang bahay. Ah, di ba? Putik pa po yan, hindi semento. Ah, di ba? Asbestos pa yung bubong. Malungkot mabuhay sa South Korea. Kayo nang humusga.